Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa aklat ng Levitico, Kabanata 19, talata 1 hanggang 8. Mga tuntunin tungkol sa kabanalan at katarungan. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Sabihin mo sa buong sambayanan ng Israel, magpakabanal kayo, sapagkat akong si Yahweh na inyong Diyos ay banal. Igalang ninyo ang inyong ama at ina. Ipangilin ninyo ang araw ng pamamahinga. Ako si Yahweh ang inyong Diyos. Huwag kayong maglilingkod sa mga Diyos-Diyosan, ni gagawa ng mga imahen upang sambahin. Ako si Yahweh ang inyong Diyos. Kung maghahandog kayo sa akin ng handog pangkapayapaan, gawin ninyo iyon ayon sa mga tuntuning ibinigay ko upang maging kalugod-lugod sa akin. Dapat ninyong kainin iyon sa mismong araw na iyo'y inihandog o sa kinabukasan. Kung may matira ay sunugin ninyo. Kung iyon ay kakainin sa ikatlong araw, hindi magiging karapat-dapat ang inyong handog. Magkakasala at dapat parusahan ang kakain niyon sapagkat iyon ay paglapastangan sa isang bagay na banal. Dapat siyang itiwalag sa sambayanan. Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotions sa Book of Levitico chapter 19 verse 9 to 15. Kung mag-aani kayo sa inyong bukirin, itira ninyo ang nasa gilid at huwag na ninyong balikan ang inyong aanihin. Huwag ninyong pipitasin lahat ng bunga ng ubasan ni pupulutin man. Ang mga nalaglag, bayaan na ninyo iyon para sa mahihirap at sa mga dayuhan. Ako si Yahweh ang iyong Diyos. Huwag kayong magnanakaw, mandaraya o magsisinungaling. Huwag kayong manunumpa sa aking pangalan kung ito ay walang katotohanan. Iyon ang paglapastangan ng pangalan ng inyong Diyos, akong si Yahweh. Huwag ninyong dadayain o pagnanakawan ang inyong kapwa. Huwag ninyong ipagpabukas ang pagpapasweldo sa inyong mga manggagawa. Huwag ninyong mumurahin ang mga bingi at lalagyan ng katitisuran ang daraanan ng mga bulag. Matakot kayo sa Diyos, akong si Yahweh. Huwag kayong hahatol ng hindi makatarungan. Huwag ninyong kikikilan ang mahihirap o kaya'y katatakutan ang mga mayayaman. Humatol kayo batay sa katuwiran. Amen po.
Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Muli ko pong ibabahagi sa inyo ang pang-araw-araw kong gawain mula sa salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa 19 na kabanata ng Levitico, versikulo 16 hanggang 22. Huwag kayong magkakalat na anumang nakakasira ng puri sa inyong kapwa. Nisasaksi laban sa inyong kapwa upang ipahamak lamang siya. Ako si Yahweh. Huwag kayong magtatanim ng galit sa iyong kapwa. Sa halip, makipagkasundo ka sa kanya. Sa gayon, hindi ka magkakasala dahil sa kanya. Huwag kang maghihiganti o magtatanim ng galit sa iyong mga kababayan. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Ako si Yahweh. Sundin ninyo ang aking mga tuntunin. Huwag ninyong palalahian ang hayop na inyong alaga sa hayop na di nito kauri. Huwag din kayong maghahasik ng dalawang uri ng binhi sa isang bukid. Huwag kayong magsusuot ng damit na yari sa dalawang uri ng sinulid. Kung ang isang lalaki sumiping sa kanyang aliping babae na nakatakdang pakasal sa iba, ngunit di pa natutubos o napapalaya, dapat itong siyasatin. Hindi sila dapat patayin sapagkat di pa napapalaya ang aliping babae. Ngunit ang lalaki magdadala ng isang tupang lalaki bilang handog na pambayad sa kanyang kasalanan. Dadalhin niya ito sa pintuan ng toldang tipanan at ihahandog ng pari. Sa gayon, siya'y patatawarin. Ito po ang mga salita ng Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Levitico, Kabanata 19, versikulo 23 hanggang 29. Pagdating ninyo sa lupaing ibibigay ko sa inyo, 3 taon kayong hindi kakain ng bunga ng mga punong tanim ninyo roon. Sa ika-4 na taon, ang mga bunga nito ihahandog ninyo sa akin bilang pasasalamat. Sa ika-5 taon, makakakain na ninyo ang mga bunga nito at ang mga ito'y mamumunga ng sagana. Ako si Yahweh ang inyong Diyos. Huwag kayong kakain ng anumang karneng may dugo, huwag kayong manghuhula o mangkukulam. Huwag kayong pagugupit ng pabilog at huwag magpapaahit o magpapaputol ng balbas. Huwag kayong maghihiwa sa katawan dahil sa isang namatay, ni maglalagay ng tato. Ako si Yahweh. Huwag ninyong itutulak ang inyong mga anak na babae sa pagbebenta ng panandaliang aliw sa templo, sapagkat iyon ang magiging dahilan ng paglaganap ng kahalayan sa buong lupain. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Leviticus, chapter 19, verse 30 to 37. Ipangingilin ninyo ang aking mga sabat, at igagalang ninyo ang aking santuario. Ako ang Panginoon. Huwag ninyong babalikan ang mga inaalihan ng masasamang espiritu, ni ang mga mangkukulam.
Huwag ninyong hanapin na magpakahawa sa kanila. Ako ang Panginoong ninyong Diyos. Titindig kayo sa harap ng mga uban at igagalang ninyo ang mga mukha ng matanda at katatakutan ninyo ang inyong Diyos. Ako ang Panginoon. At kung ang isang taga-ibang bayan ay nakipanayam na kasama ninyo sa inyong lupain, ay huwag ninyong gagawa ng masama. Ang taga-ibang bayan na nakipamayan sa kasama ninyo ay inyong aariing tubo sa lupain at ibigin ninyo na gaya ng sa inyong sarili. Sapagkat naging taga-ibang bayan kayo sa lupain ng Ehipto, ako ang Panginoon ninyong Diyos. Huwag kayong gagawa ng kalikuan sa paghatol, sa pagsukat, sa pagtimbang o sa pagtakal. Timbangang matuwid, panimbang na matuwid, epa na matuwid at hin na matuwid ang aariin ninyo. Ako ang Panginoon ninyong Diyos na naglabas sa inyo sa lupain ng Ehipto. At ninyong iingatan ang lahat ng aking palatuntunan at ang lahat ng aking kahatulan at ang inyong isasagawa. Ako ang Panginoon. This is the word of God. Amen.